Ever since the day that you went away, you went away, you've been sending flowers.
Meron pa kaming ulam. Yan. Ang ulam namin ngayon ay puso ng saging sa bunganay. Ikkan mi ti saluyot ken sagpawan ti tinapa. Ayan. Pwede. Tapos, malapit na namang mahinog yung bunga niya. At syempre, ito yung dahon. Gagamitin namin na panggawa ng tupig. Pero syempre, ito dito muna kami mag-focus ang aming ulam sa bunganay. Ikkan mi ti saluyot. Kailangan linisan, tanggalin ito, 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 tanggalin. Kasi matigas yan. Ito ang tanggalin, guys. Yan. At syempre, ayan. Ganyan mo siya. Ayan. Wow. Narinig nyo yung sound? <clears throat> Yan. Ayan, dito. Tapos, pagka ano mo na, ilagay mo na dito. Tapos mamaya, ania ajay, ramasen ti asin. Tapos, slice ti pino sa mundo. Laukan ti saluyot. Yan na yung aming ulam sa bunganay. Tapos na nilinisan. So, ini-slice na ng ganyan. Tapos, ang kailangan ngayon ay ilalaga natin para maalis ang dagta. Para mas masarap. Yan. Okay. Ayan na, ilalaga na namin. Yan, ilagay dyan sa kaserola. Siyempre, lalaga nga, di ilagay sa kaserola. Yan. Para bago natin pigain at idiningding natin. Dingding natin. Siyempre, mga Ilocano to.
Fresh from the banana tree. Kaalis, kakukuha lang. At syempre para hindi naman masayang, kaya ko kinuha yung dahon. Yan. Ang saluyot na fresh from my garden. Ihalo natin sa puso ng saging. Dinengdeng natin. Ito na yung tubig pinakuluan namin na pangluto ng ulam. Tapos, syempre kumukulo na, nakalagay na yan. Hinimay na tinapa. Mausok. Yan. Yun ang kalan namin. Dahil dinengdeng, syempre kailangan ng isdang bagoong. Yan. Dahil kumukulo na kanina. O, ito yung kalan namin, oh. Tipid kami ng ano, shalin. Ilagay na yung puso ng saging na lininisan. Siyempre, napigaan na rin yan at napakuluan muna. Inalis ang dagta. Yan. Ganito lang ang pagluto namin dito sa dinengdeng na puso ng saging. Buhay ng taga-bukid. Ayan ang gatungan namin. Yan, kumukulo na yan. Lagyan natin ng Magic Sarap. Ilagay na yung saluyot. Ayan. Siyempre, idiin natin para ano. Takpan na natin. Yan na, mga kainday. Pakuluin na lang at kunting luto para ahonin na natin. Ayan na ang finished product ng aming ulam na puso ng saging at saluyot.
Yummy, yummy! Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and press the bell button para updated lagi kayo sa aking video. Thank you!